Sa buhay, marami tayong gustong marating, pero may mga bagay na kailangan natin itago mula sa iba. Hindi lahat ng tao ay karapat-dapat malaman ang mga plano, pangarap, o kahit ang mga pagkatalo natin sa buhay. Kung minsan, ang pagpapakita ng lahat ng ito sa ibang tao ay nagiging dahilan kung bakit hindi tayo umaangat. May mga bagay na kailangang manatiling lihim at ito ang mga bagay na madalas ay magbibigay daan sa ating tagumpay. Kaya, kung nais mong umasenso at umangat sa buhay, may mga sikreto kang dapat itago. Huwag hayaan na masira ang mga oportunidad mo dahil sa maling pagpapakita ng mga bagay na ito sa ibang tao. Tara, alamin natin kung ano-ano ang mga ito. Number 1. Ang iyong mga plano para sa hinaharap o ambisyon. Madalas, napakadali nating magtago ng mga plano natin sa iba. Isang malaking pagkakamali na ipagsabi ang lahat ng ating pangarap at ambisyon sa mga tao sa paligid natin. Bakit? Kasi may mga tao na hindi talaga maghahanap ng paraan para magtagumpay tayo. Mas lalo pa silang maghihikayat na hindi natin kaya. Pag nagtanong ka sa kanila kung paano mo aabutin ang iyong pangarap, baka ang mga sagot na makuha mo ay puro negatibo. Ang mga tao ay madalas hindi naniniwala sa mga plano ng iba dahil masyado silang nakatutok sa sarili nilang limitasyon at kakulangan. Kaya't bago mo ipagsabi ang iyong plano sa iba, siguruhing handa ka sa kanilang reaksyon at maghanda ring protektahan ang iyong mga ideya. Ang pinakamagandang gawin ay mag-focus sa iyong sariling aksyon at iwasan ang pagtanggap ng negative feedback mula sa ibang tao. Ang mga plano natin ay ang ating gabay patungo sa tagumpay. Kung ipagsasabi natin ito sa iba nang wala sa tamang panahon, maaari itong magdulot ng pagdududa o pagkabigo sa ating sariling kakayahan. Minsan, kailangan lang natin magtrabaho ng tahimik at ipakita ang ating mga resulta. Ang tagumpay ay hindi laging binubuo ng malalaking deklarasyon o pagpapakita ng ambisyon. Ang totoo, ang pinakamahusay na plano ay yaong hindi ipinapahayag, kundi ipinapakita sa pamamagitan ng aksyon. Huwag hayaang madismaya ka sa kakulangan ng suporta mula sa ibang tao. Mag-focus sa iyong ginagawa at kapag nakamit mo na ang iyong mga layunin, doon mo na lamang ipagmalaki ang iyong tagumpay.
Hindi mo kailangan magmadali upang ipaalam sa lahat kung ano ang plano mo para sa hinaharap. Ang mga pinakamatagumpay na tao ay yaong mga hindi ipinagsasabi ang lahat ng kanilang gagawin. Sila'y tahimik na gumagawa ng mga hakbang at hindi pinapansin ang mga opinyon ng ibang tao. Ang iyong mga plano ay personal na lakbayin, kaya't itaguyod mo ito nang hindi binibigyan ng labis na atensyon mula sa iba. Kung patuloy mong ipapakita ang iyong plano, baka mapansin mong ikaw pa ang magkakaroon ng mga tagahanga na hindi nakakaintindi at nagnanais ng iyong pagkatalo. Iwasan ito at mag-focus sa iyong sariling hakbang. Number 2, ang iyong mga kahinaan at problema. Isa pang bagay na madalas ay hindi natin dapat ibahagi sa iba ay ang ating mga kahinaan. Ang lahat tayo ay may mga problema, pero hindi ito nangangahulugang kailangan nating ipagsabi ang lahat sa mga tao. Ang pagpapakita ng iyong kahinaan sa lahat ng oras ay parang pagsasabi na hindi ka handang magtagumpay o magbago. Lahat ng tao may pinagdadaanan, ngunit hindi mo kailangang gawing pampubliko ang iyong mga suliranin. May mga pagkakataon na ang pagpapakita ng kahinaan ay nagiging dahilan upang magbukas ito ng pagkakataon sa iba na gamitin ang iyong mga problema laban sa iyo. Marami ang matutukso na gawing inspirasyon ang iyong pagkatalo para laitin ka o manginsulto. Minsan, ang mga tao na nakapaligid sa atin ay hindi laging may magandang intensyon. Pag nakita nila na madalas ka nang binabato ng problema, maaari itong magbigay sa kanila ng impresyon na hindi ka kayang magtagumpay. Kaya, sa halip na laging magkwento ng iyong mga kahinaan, mag-focus ka sa paglutas at pag-aangat sa sarili mong sitwasyon. Lihim mong itaguyod ang iyong kalakasan at mas magiging mabigat ang impact ng iyong tagumpay kung hindi mo ito inihahayag agad sa iba. Sa pagtagal, matutunan mong ang pinakamagandang galaw ay ang paggawa ng malalaking hakbang nang hindi mo kinakailangang ipaalam sa lahat. Number 3, ang iyong takot at insecurities. Hindi mo kailangang ipaalam sa lahat ang iyong mga takot at insecurities. Ang bawat isa sa atin ay may mga bagay na kinatatakutan o nagiging sanhi ng ating hindi komportable na pakiramdam. Ngunit, ang pagbibigay ng labis na pansin sa mga insecurities na ito ay maaari lamang magpababa ng iyong tiwala sa sarili.
Ang pagpapakita ng takot ay minsan nagiging sanhi ng ating pagkatalo. Kung nakikita ng ibang tao na takot ka, baka mawalan sila ng tiwala sa iyong kakayahan o posibleng gamitin nila ito upang manipulahin ka. Ang takot at insecurities ay bahagi ng ating pagiging tao, ngunit hindi ito nangangahulugang dapat natin itong ipakita at iparating sa lahat. Dapat itago mo ang iyong mga takot at gamitin ito bilang motibasyon upang maging mas malakas at matagumpay. Kung hahayaan mong ang takot ang magdikta ng iyong buhay, magiging mahirap mangyari ang iyong mga pangarap. Kaya't hindi mo kailangang magtago ng takot dahil iyon ang magpapalakas sa iyo, kundi ang mga insecurities na ito ay dapat mong gawing lakas, hindi kahinaan na ipagmamayabang sa iba. Laging tandaan, ang mga takot at insecurities na iyong nararamdaman ay madalas hindi nakikita ng iba. Kaya't bakit mo pa ipapaalam sa kanila? Marami sa atin ang natatakot na makita bilang mahina, ngunit ang totoo, ang pagpapakita ng hindi kumpletong tiwala sa sarili ay magbibigay lamang ng mga oportunidad sa iba na gawing lakas ang iyong kahinaan. Kung magtitiwala ka sa iyong sarili at magtago ng iyong insecurities, madali mong malalampasan ang mga ito. Ito rin ay nagbibigay ng mas malalim na lakas at determinasyon upang patunayan sa iyong sarili at sa iba na kayang-kaya mo. Number 4, ang iyong yaman o tagumpay. Kapag ikaw ay nagsimula ng umangat sa buhay, siguradong may mga tao na magtatanong kung paano mo ito nagawa. Ngunit hindi mo kailangang ipakita agad ang iyong mga yaman o tagumpay. Minsan, ang labis na pagpapakita ng tagumpay ay nagiging sanhi ng inggit o selos sa mga tao sa paligid mo. Ang pagpapakita ng yaman ay nagiging dahilan ng pagpapakita ng kababaang loob ng iba at minsan ay nagiging sanhi ng hindi magandang kompetisyon. Ang totoo, hindi lahat ng tagumpay ay kailangang ipagmalaki. Kung magmamalaki ka sa iyong yaman, malalaman ng iba na ikaw ay may mga bagay na higit pa sa kanila at maaaring magbukas ito ng hindi pagkakasunduan. Mahalaga na manatiling humble sa iyong tagumpay. Itaguyod mo ang iyong mga layunin nang hindi ipinapakita ang mga material na bagay na mayroon ka. Huwag hayaan ang yaman o tagumpay mong makasira ng relasyon o magdulot ng inggit. Tanggalin ang pressure na gusto mong ipagmalaki ang iyong mga nakamtan at sa halip ay itago ang mga ito upang magbigay daan sa mas matibay na personal na relasyon at mas malalim na pag-unawa sa iyong pag-unlad.
Number 5. Ang iyong galit o sama ng loob. Ang galit at sama ng loob ay mga emosyon na hindi natin dapat ipinapakita sa lahat. Bagamat natural lang magalit o magtampo, hindi ito dapat maging pampubliko. Ang pagpapakita ng iyong galit ay hindi makakatulong sa iyo na magtagumpay. Sa halip, ito ay nagiging hadlang sa iyong progreso. Kung laging galit at puno ng sama ng loob, mahirap mag-focus sa mga bagay na makakatulong sa iyong pag-unlad. Ang ibang tao ay mag-aabuso sa iyong galit at gamitin ito laban sa iyo. Lalo na sa mundo ng negosyo, ang pagpapakita ng mga emosyon ay maaaring magbigay ng maling impresyon na hindi ka matatag sa kabila ng mga pagsubok. Kaya't ang pinakamagandang gawin ay ilihim mo ang iyong galit at sama ng loob at gamitin ito sa mas positibong paraan. Magpakita ng professionalism at kalmado sa lahat ng oras at laging gawin ang iyong best sa bawat sitwasyon. Huwag magpadala sa galit, kundi gawing pagkakataon ng mga hindi pagkakaunawaan upang matuto at maging mas malakas. Sa huli, ang galit na hindi pinapakita ay magbibigay ng lakas sa iyong karakter at magsisilbing pundasyon ng iyong tagumpay. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, tandaan mo na may mga bagay na mas mabuti pang ilihim sa ibang tao. Hindi lahat ng bagay ay kailangang ipakita at hindi lahat ng tao ay dapat malaman ang iyong pinagdadaanan. Ang mga sikreto na ito ay makakatulong sa iyong pag-unlad at ikaw lang ang dapat may control sa iyong destiny. Huwag mong hayaan na masira ang iyong mga pangarap at tagumpay dahil sa mga taong hindi nakakaintindi ng iyong misyon. Gamitin ang mga lihim na ito upang makapag-focus ka at magtagumpay sa buhay. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.